Ganda oh. <laughs> Wow, buo. Ito lang. Yeah. Ito, to, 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 to. Oh, may design. Yeah. Akin yan. <laughs> Akin yan. Tinabi ko yan, tabi. Okay. Oh, tapos yung ganito mga idol, yung mga ganito, lagyan natin siya ng ano. Lagyan natin siya ng mga platito para hindi siya sayang yung space. 'Di ba? Mm. Oh, dami, yung gaganda oh. Talaga naman ma mapupunta ito sa inyo. Bakit? Ito lang. Yan, oh. Di hindi siya matakaw sa space. Congratulations pala kay ano, kay ah uh, Adeline Kapada Husana. Natanggap na po, natanggap na po nila yung balikbayan box na napanalunan nila sa atin. Congratulations po.
Congrats, congrats, congrats!
Kaya abang-abang na lang po sa sunod nating raffle ng balikbayan box. Tingnan natin kung tingnan natin kung sino na naman po yung palarin mga idol.
Pakape, kape, kape naman.
Kaya ngayon, nandito na naman tayo sa Rads para naman tayo ay mamumulot. Para naman po to sa inyo. Kaya share-share lang po sa ating video para mabilis tayo makalikom na pangbayad ng balikbayan box para sa inyo mga idol. Siyempre, ayan, kasama ko si Ka-Angel, oh.
Shout out! Don't forget to like and share sa aking mga video.
Ngayon.
Ah, para manalo naman kayo.
Oo nga po. Ganun lang talaga.
Swertihan lang, swertihan. Para sa inyo to.
Share, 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 share lang po talaga mga idol.
Para sa inyo yan.
Kaya abangan nyo na lang sa kung anong makakuha natin ngayon. Okay po. Dito tayo po, oh. Para mayroon pa tayong titinda. Ano? May mga butas, ah. Plastic. Uy, to, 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 to. Oh, gaganda nito. Itabi muna natin dyan. Ito, mga pinggan. Ito. Taga, ayun, pumasok na yung sasakyan. Ayun, si ate, nakakabatan ni ate. Ya. Ay, ito, to, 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 to. Ayun, oh. Dalawa. Oh, tabi muna natin dyan, dyan. Ito pa. Oh, may basag. Ito may basag. Ito may basag. Ito may basag din. Ito, to, to, to. Ah, nahirapan na ako magdipa-dipa. Mahirap magdipa-dipa. Oh, dami oh. Mamimili tayo dito oh. Lakbay-lakbay tayo nito. <laughs> Wala na po. Bigay na po lahat. Oy, heart. Bigay na po ito lahat. Mm. May lata. Wait lang ha. Ayusin lang muna natin. Pipilian natin kung aling ano. Tulad ng ganito. May, ito may damage. Oh, may damage din. Ito lang. Yeah. Ito, to, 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 to. Oh, may design.
Yeah. Tabi mo na. Up. Up. Akin yan. <laughs> Akin yan. Tinabi ko yan. Tabi. Okay lang yan. Okay lang. Ah, ito. Kaya. Ha? <laughs> Tayo ba, brother? Ayos yan ah. Ha? Ito may mga damage kasi. Ito, ang daming damage ba? Ha? Ito, to, to, to. Walang kumuha oh. Excuse me, brother, ha? Yep, up. Aywa. <laughs> Ito muna tayo. Ito, to, to. Plastic, basag. Oh, ito. Ay. Ha? Kamera. Eh, ayun oh. Ganda oh. Oh, yeah. Ha? Sandok. Excuse me, brother. Excuse me. Oh, ha? To. Ah. Ganda oh. <laughs> Wow, buo. Oh. Tangka pa. Talaga naman. Oh. Givenchy. <laughs> Wala na tayong makuha dito. Ay, ito, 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 ito. Oh, ganda oh. Tangka pa. Diyan muna. Ay, ito, mga tinabi nila oh. Mga tinabi po yan kasi uwi po nila yan. Uy, lagayan ng ano. Nice to. Nice yan, nice. Hanap lang tayo. Pasensya na kayo, pabalik-balik tayo ah. <laughs> Ito oh. Platito. Si Boy Platito. Basta maganda. Kunin natin. Uy. Oh, ganda. Uh. Tiging. Ano ilagay natin? Puro na lang tayo. Ay, may basag man. Sayang oh. Oh. May basag. Sayang man yun. Ito pa. Ito, mga plastic. Ayos pa to. Kunin natin. Maganda yung plastic niya. Huwag yan, mababaw. Ito, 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 ito. Oh, ayan, oh. Ayos pa to. Oh, diba? Ito, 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 ito. Ay, plastic.
Tuloy na kuha natin. Hmm. Ah. Talaga naman. Up. Doon, mga laruan. Oo nga. Ngayon, maghahanap tayo ng lagayan nito. May nakita pa ako dito mga idol eh. Wait lang. Saan ba yung nakita ko? Saan ba yung nakita ko? Ano ba to? Parang, parang lata ah. Ito, ano to? May mga nagtatapon, no? Pinagtatapon yung mga baso. Eh, ganda nito mga idol. Lagayan ng prutas. Ay, ito, ito, ito. Oh. Walang takip. Ito kunin natin. Dalawang piraso. Yan. Tabi muna natin yan dyan. Hanap tayo nito. Kaya tayo maghanap ng lagayan nito. Wala akong nakita ng lagayan mga idol mula kanina eh. Hirap maghanap ng lagayan. Kasi kukuha tayo ng lagayan. Tabi muna natin to. Yeah. Ayan, sa mga nandito po sa ano. Yung mga nandito po sa bansang Kuwait. Yung mga nagtatanong po kung anong location po ito. Ito po ay Friday Market Haraj. Ah? I don't know, brother. Ah, for for water, waterproof mobile. Oh, see, hub, hub. Oh. For mobile, ah, uh, water, water. For you swimming, the sea. Waterproofing mga idol, oh. Ah, pang cellphone, waterproofing. Hmm. Ay, may tali siya, oh. Yeah, waterproof. For waterproof this one.
تليفون داخل؟
Yeah, telephone.
ها؟
Yeah, telephone, you see? Swimming, swimming. Eh, picture, picture under the water.
آه.
<laughs>
باتري فيه؟
Ha?
باتري باتري؟
No, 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 battery. Hindi niya naintindihan sinabi ko, yung pang waterproof siya ng cellphone, hindi niya naintindihan. Sabi niya, tinatanong pa niya kung may battery pa daw. <laughs> Pang waterproof nga eh. <laughs> Ilalagay mo yung cellphone dyan, tapos mag picture picture ka sa ilalim ng tubig eh. Tanong pa niya kung may battery daw eh. Okay, hanap tayo ng lagayan natin. Nakakuha na tayo mga idol. Sana nandito pa yung ano natin. Ayun. Dito pa, excuse me brother. Yun, nandito pa oh. <laughs> Okay. Oh, tapos yung ganito mga idol, yung mga ganito, lagyan natin siya ng ano. Lagyan natin siya ng mga platito para hindi siya sayang yung space. 'Di ba? Mm.
Oh, dami, ang gaganda oh. Talaga naman ma mapupunta ito sa inyo. Bakit? Bakit may kasama <laughs> mang dalawa eh may bukol sa gitna? Eh, hindi ba maganda yan? Tabi natin yan. Ito lang. Yan, oh. Di hindi siya matakaw sa space. Ito, ano ba to? Bakit may ano to? Mamaya tanggalin natin yan. Oh, ay may basag din pala ito. Ayun oh, may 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 bangas. <laughs> Ayun oh. Oh. Baka hindi niya alam. Ito pa. Mm. Yan. Dami oh. Oh. Stop. Whoop. Saan ka pa, no? Ito yung mapupunta sa inyo, mga mga gamit nyo. Op. Okay. Oh. Oh. Okay, may heart pa. Mabuti hindi kinuha. Siguro nanawa na sila sa mga pinggan. <laughs> Ah, nanawa na sila kaya hindi nila kinuha. Hirap, maghirap. Pasensya na kay mga idol. Eh. Ang hirap talaga mag-ayos ba? Oo, maghirap, mahirap mag-ayos. Hirap mag-ayos. Huh? Okay. Oh. Ngayon, maghanap tayo ng iba. Dami pa dyan, oh. Oh, iniwanan lang nila, oh, di ba? Oh. Saan natin ito lagay? Ah, bitbitin ko muna to. Ah, oh, dami pa, oh. Mga basong maliliit. Yeah. Ah. Saan yung ano natin, panghila natin. Itong tali natin. Grabe, ang dami pa talaga. Talian natin to para para mahila. Lilipat tayo sa iba. Marami pa, marami pa tayong mapupulot. Wait. Tingnan nyo, marami pa tayong makukuha. Mapupuno pa ito. <laughs> Oh. Mapupuno pa yan. Hanap tayo doon. Doon, galing na ako doon eh. Wala tayo masyado. Oh. Huwag niyo po kalim huwag niyo po laging kalimutan ha, i-share ang ating video mga idol. Para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box. Sa mga bago nating viewers dyan, mga bago nating subscribers, para po sa inyo ito. Lalagay po natin to sa balikbayan box, tapos paparapo po natin. Kaya sa mga nakarinig na, pasensya na kayo. Inulit-ulit ko lang kasi siyempre, meron tayo mga bagong viewers, bagong followers, hindi, hindi nila alam. Kailangan din po natin i-remind ba? You know, English yun ah. <laughs> Remind. Remind me later. <laughs> Whoop.
Dandahan. Yan. Tara, doon tayo. Ano tayo sa kabila? Ay, ito, dami pa dito ata. Ay, mga basag man. Doon, doon, ang dami oh. Ayun. Ayun, yun, ang dami. Ito. Oh. Sabi ko na eh. Ang dami dito ah. Uy, lalaki. Ang bigat. Tatlong kilo. <laughs> Grabe yan. Uy. Oh, ang ganda. May, may mga design. Mga ano to, sa mga, sa mga cake. O, di ba? Kunin natin yan. Kunin natin. Patay, hindi. Tapos to pa, oh. Oh. Ilang piraso to? Oh, tatlo. Hindi maganda yung lagayan natin kasi foam yung ano niya, yung siding niya. Oh, to, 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 to. Grabe no. Oh, sabi muna natin yung mga maliliit, may mga basag. Ito to, dami pala, malalim, ganda. Oh, tatlo, apat. Apat, oh, anim. Ah, ah. Ito, to, to, to. Oh, isa. Dalawa. Buo. Titingnan natin. Okay, buo. Tapos kabila, buo. Mhm. Ano pa, ano pa, ano pa, ano pa? Wag yan, sobrang laki. Tatlong kilo. <laughs> Wag yan mga idol. To, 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 to. Okay, ayun, buo. Ganda oh. Oh, ha? Hmm. Aha. Up. Oh, ha? Puro uha, uha. Ito, to, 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 to. Ayan, oh. Oh. Mm. Op, check natin. Kunin ko na, baka maunahan tayo eh. Ay, ito, sabi ko na eh, may basag eh. Ito, ang ganda oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay. Mga basong maliliit, kinuha lang. Ito, ang dami pa. Op. Ba, ma, ba, maano tayo. Ay, maliliit. Ayaw ko ng maliliit. Ito, to, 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 to. Ayan. Siguro naman eh, gusto nyo to. Oh. Dalawa din. Siguro naman gusto nyo yan. Diba? Dito, dito. Ay, mayroon pa nga dito mga idol, oh. Ayun, oh. Oh. Ito, to, to, to. Ayun, may kapares to. Nasaan mga pakapares nito? Ito lang.
Oh, ito din, ang ganda. Tiyaga-tiyaga lang talaga tayo mag-ipon dito mga idol. Oh, ito, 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 ito pa. Oh. Made in China man. Pero ayos na rin, maganda eh. Kahit made in China eh. Kaya minsan daming nanghihinayang sa mga ano eh. Mga malalaki ba? Ito, lagayan ng inihaw na bangos. O, tilapia. O, kunin natin yan siyempre. Bahala na kayo dito. Pag hindi nyo magustuhan, ay, tapon nyo na lang. <laughs> Joke lang mga idol ah. <laughs> Grabe, alam ko naman hindi nyo itatapon yan. Siyempre, pinaghirapan ko to eh. Tapos tatapon nyo lang, di ba? Oh. Ah, puno na oh. Op. Mamaya, ayusin natin to. Grabe. Talagang saksak sinagol na to ba? Oh. Oh, di ba? Ah. Yan. Dito tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo, balik tayo doon. Okay, platito, malalim-lalim. Malalim-lalim na malaki-laki. Yan ang kukunin natin, huwag yung maliliit. Bakit tayo kukuha ng maliliit? Meron namang medyo mga malalaki. Gagaya ng mga ganito. Minsan kasi may bangas yung gilid, kaya inaayos ko, hinipo-hipo ko muna ba. Oh, kailangan hipuin natin. <laughs> Hipo-hipo din pag may time. Sana all, yung platito, hinipo-hipo. Okay. Joke lang yan mga idol ha. Ngayon dito. Ito, ano to? Oh, walang kumuha oh. Sus, sayang. Okay. Oh, ito, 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 ano to?
Hindi, nakarami ka na.
Siyempre, ay si Beastie Body oh. <laughs> Sana all.
Ano, ang dami natin nakuha.
Kaya nga eh. Dami nga eh. Ang galing nitong food warmer na ito. Ano ba tong food warmer na ito? Hop. Bakit ayaw? Yun. Oh, ang ganda. Wow, wow, wee. <laughs> Oh. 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 Wow, wow, wee. <laughs> Food warmer. Food warmer, wow, wow, wee. Oh, ito, oh, platito. Ay, ito, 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 ito. Hindi na platito to, pinggan to.
Lodi, oh, pang, pangparapol natin ba?
Ay, ayaw ko niyan. Ito, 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 oh, mangkok. Oh, di ba? Ang dami pa ito, mangkok. Ah, ang dami. Ito pa, ang ganda. Ay, basag. Sayang. Ito lang. Saan ka? Sige. Hanap ka lang dyan. <laughs> Saksak sinagol ko na to. Tapos meron tayong food warmer na kuha. Meron tayong nakuha dito eh. Wait lang. Meron akong ano dito mga idol. Ah, tawag dito. Na ayaw matanggal. Laging, laging sumasama. Ayan.
Yan, oh, iwanan natin to. Lagi sumasama eh. Op. Dito, dito. Dito ka muna sa unahan. Yan. Ah, bigat na. Bigat na mga idol. Hanap tayo. Ay, wala na masyado. Last na lang talaga to mga idol. Ayun pa oh. <laughs> Ayun kay Sir oh. Oh. Ayun oh. <laughs> Dami pa dun oh. Ah. Wala na. No. Baka may food warmer dito. Kanina may nakita ako dito kanina eh. Kinuha na nila. Meron yun dito kanina nakita ko. Ito lang talaga. Eh, grabe. Oh. Laki. Wow. Yeah. Oh. Ayusin natin to sa gilid, tara. Ayusin natin. Oop. Nako. Mukhang hanap talaga tayo ng medyo malaki-laki na lagayan ah. Ah, saan tayo? Saan tayo pipisto? Yung medyo maliwanag. Op. Yung medyo maliwanag. Dito, pwede na siguro. Oh. Hanap tayo ng patungan ng ating GoPro. Doon, dami pa oh, yun oh. Oh. Abangan pa natin. Ang oras po ngayon mga idol ay yung mga nandito po sa bansang Kuwait, nagtatanong kung yung tapon dito hanggang anong oras. Oh, alas dose na oh. <laughs> twelve oh nine. Mm. Yan yung tapon, yung hanggang dito. Hanggang alas dose. Minsan, alas onse, wala na tayo nakukuha. Yan na may paminsan-minsan lang, hindi naman totoong lagi. Diba? Hanap ako ng patungan ng ating GoPro at aayusin ko to. Ito, to, to. Pwede na siguro to patungan. Oh. Ah, sa'yo? Ayan. Okay. Mm. <laughs> Food warmer. Oh, ganda. Pa. Oh. Oh. Yeah. Oh. Grabe, ang dami po. Talaga namang ayusin lang natin. Oh. Sa mga humingi po dyan na, pasensya na kayo. Ito ay dinadaan po natin sa raffle. So, may masakit yung sa kamay ko. Dinadaan po natin ito sa raffle mga idol. Kaya lagi nyo pong eh, like and share ang ating video. Tulad ng sinabi ko, para tuloy-tuloy pamimigay natin. Diba? Huwag po natin eh, ipagkait ang pag-share. Yan po ay libre lang.
Pag maganda nga eh, pag nag-share lahat, tapos marami nagka-interest, marami manonood, siyempre mabilis tayo kumita nun. O di mabilis tayo magbibigay ng balikbayan box. Ganun lang po yun. Hindi po, hindi po ako nagbibiro. Hindi ako nagbibiro. Kumukuha ako ng pambayad ng balikbayan box natin doon sa mismong sahod natin sa YouTube. Yung sahod ko po sa trabaho ko, yun po ay para po sa pamilya ko. Yun po yun. Yun po ang purpose natin dito. Yeah. Oh. Saan ka pa? Ito may takip. Ang ganda. Hmm. Ayusin na natin. Ah, puno pala. Ang dami rin pala. Oh. Ah, ah. Ayusin lang natin. Share, share lang. Share, share lang. Oh, share nyo na. Share nyo na. Habang nanonood kayo, share nyo na. Share nyo na sa inyong mga social media. Bahala kayo kung saan nyo gusto i-share. Pwede sa Facebook, sa Messenger. Sa inyo na po yun. Okay. Yeah. Okay, picture lang natin. Gawa ng thumbnail. Hanggang dito lang po yung ating video mga idol ha. Maraming maraming salamat. Ah, pipicturean ko lang ito kasi kukuha ako ng pang thumbnail ko. Oh, yan. Hmm, yan lang natin. Ang ganda, gandahan ako nito oh. Pang, pang, maliit man siya pero tama na to sa mga pangpatis talaga. Oh. Tapos ito pa oh, dami mga platito, oh, gaganda. Lalagay natin sa balikbayan box yan mga idol. Kaya hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Like, comment, and share. Share, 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 share. <laughs> Bye-bye! Peace out.